Ay mga bay, good morning sa inyo. Ngayon lang talaga kami nakabalik mag uh, maglabas. Uh, ngayon lang kami nakakilos-kilos. Medyo okay na uh, pakiramdam, pero nadaanan kami ng bagyo, nadaanan ng ng sakit. Tapos ang nangyari sa garden namin ganito na. Um, ganyan. Ayan yung garden, nangatumba na lahat. Ayan, kailangan tanggalin ang mga bombay, ganyan, ang dahon, ang sili, marami. Tingnan nyo ano na nangyari, tingnan nyo dyan mga bay. 'Di ba? Hindi man yan ganyan dati, o 'di ba wala tayong malakaran dati ka. Ngayon, tingnan nyo, grabe. Tingnan mo dito, natanggal na. Doon, grabe mga bay, haskang ang mga backyard namin mga bay, no. Grabe na talaga, grabe, grabe kaila kay may ahas na nga doon sa dulo mga bay. Kaya talang, kailangan nang tanggalin, ayan. Kaya dyan muna kayo. Ay, para makita nyo yan. Ayan, oh. Pumangit ang kuan. Ayan. Tanggalin na siya. Ayan, oh. Mga bombay ko. Diba? <laughs> Lah, ayan, oh. Dagko-dagko na baya siya mga bay. Ayan. Mm. Mm. Sana walang uod. Mm. Dagko na, oy. Mm. Lah, dagko na. Tagkuan na ni ah. Mahal na to sa Pilipinas. Oh. Diba? Mm. Mm, ayan, lah. Okay, dagko na siya, oh. Uh, tagkuan na ni sa Pilipinas, mahal na ni. Baligya na to sa Pilipinas, diba? Mm, marami kung hindi ko lang to pinabayaan mga bay. Ayan, oh. Maganda sana ang tubo nito. Kaso pinabayaan. Agoy. Pero marami pa rin siya mga bay, oh. Dagko-dagko, oy. Sus, dagko gud siya mga bay. Ayan, oh. Mm. Linya-linya to eh. Ayan. Sayang. Oh, ayan. Butin lang hindi kami bumili ng maraming bombay. <clears throat> May sakit, di makapamasura ng kuan. Ayan, dandaan lang. Ayan. Uy. Ayan, oh. Wow. Ang daming bombay.
Mm. Ay, na ano na nga ang uban, oh. Ah. Tagko Bombay. White onions yan mga bay. So, yung white onions, maganda yan kasi matamis. Yan. Mm. Mm. Hindi na maganda yung iba, na over sa kuan, eh, sa sun. Yan, oh. Tagko eh. Ah. Ang daddy niya. Mag-cut din niya ng grass. Tapos, harvest tayo ng sili. Yan. Uh, hindi pa, ako, hindi pa day. Hindi pa kaya mga bay, magduko og maayo.
Eggies! Die!
Day!
Where's your eggies?
Hala! Mahal, that's very stinky. You gonna clean her up if she cracked that.
Give it to me. I'll put it away.
Where's your eggies? No. Where's your eggies?
Come on, show me the egg.
Ew! Ding!
Oh, stink!
Why me?
Thank you. Good job. Did I crack it?
No, eat it.
See what's inside?
Eat it.
What's it mean?
Marami na kaming pananim. Hala!
Shit.
What did you do?
That, I put it down and it fucking it exploded.
And I'm video record in here. And then you see the words.
I didn't finish.
<laughs> Oh my goodness. It's explode! How's the smell?
I don't want to compare it while you're on the video.
Bye! Nagkuan siya ba? Nakakuha og balot kay ang manok hindi naman nakita ang kanyang kuang itlog ba. Nahimong balot baho kay tustanan. Klaro kay ako siya giinan. Iyaha mangibutang sa daplin niya. Wa pa ganiya nabutang ni buto. Nako. Ayan, pananim natin yan. Bunga din sa amin yan.
That was the egg. You heard that?
Aha.
Huh?
Aha.
Yeah.
Ala, ala. Ala na snake. <clears throat> Go to daddy. Dali ah. Run. Di mailad ang bata.
No. No, minute.
Nami this. Let's go, let's go, dali. Kay na snake.
No.
Ay, naku mga bay. Tanawa ang grabe ang kapal ng ginawa. Tara na, let's go. Ayan, oh. Tignan mo. Oy, mga bay, hindi ko maano. Asa na yung alugbati ko? Ayan, oh. Kap grabe kung tumubo ito, mga bay, oh. Hey, hey, I know. That's why I wanna push you. That's, oh, hot. That's hot. Hot. Christiana. Hot. Hala, look, Papa, look, Papa. No, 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 it's dead because um, it's gonna be super stinky because it's, it's explode, so it's not in there. <laughs> Are you pregnant, mahal? Mga bay, dagko kay bunga. Apa sa? Dako. Christiana, help me! Dali. Ako siya, ipalayo ko siya sa kuan. Mm. Yay! Ah!
Yummy.
Yummy. Three of them. Mm. Dali, put it here. Go. Over there. Ang lalaki niyan mga bay. Put it. Yeah, right there. Right here. Here. Here.
Bye. Bye.
<laughs> Day. Hinan mo, day. Ano nangyari dito, day? Uh, andyan yung bitin eh.
Wash your hands. You just touched that egg.
Ha? Ayan. Ay, upo muna ako mga bay. Hindi pala kaya. Uh, para akong na ano, nahilo.
Come here, Christiana.
Bye-bye. See you the next one.
Wash your hands. Come here.